Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! Welcome again sa ating video tutorial. So, for this tutorial naman, ang gagawin natin is thank you greeting cards. So, ang gagawin natin is mag, uh, magka-customize lang tayo ng template for thank you card. So, syempre, search natin thank you card. Pero, may nagawa na akong size. six by four inches ang gagawin natin. Hanap muna tayo ng template, tapos mag-resize na lang tayo. One page lang, no need nang itawag na ito, i-duplicate or i-fold. Hindi na tayo gagawa ng mga ganong fold. Parang maganda to. So, ito na lang customize natin. Then, kapag may napili, as usual, customize this template. Tapos, ang gagawin natin is magre-resize muna tayo ang pinaka-page. So, ang gawin nyo guys, kapag kunwari may nagawa kayong design, tapos gusto nyo siyang i-resize, click nyo lang tong resize. Pero magagamit mo lang to kapag ka naka-pro account ka kay Canva. Tapos, sa custom size, doon nyo ilalagay kung ano yung size na gusto niyo. Kasi mag-a-adjust din yan eh. Mag-a-adjust din yung mga designs. Kapag masyadong malaki, kailangan mong i-adjust yung mga object o yung mga template na nandiyan dyan sa, sa nagawa mo ng design. So, since ang gagamitin natin is six by four inches, click natin yan. Copy and resize. Tingnan nyo, nakalagay dyan, larger designs may take a little longer. Kapag malaki yung designs, medyo matagal siya mag-resize. Maghintay tayo mga ilang minuto. And then, open six by four inches. Ito na yung size na gagamitin natin. Tingnan natin kung may nagbago ba. Since ang size na itong una natin napili ay, so far parang wala naman, di ba? Check natin kung anong size nito. Dito sa file name, sa file, makikita nyo kung anong size nitong original na template. Ah, uh, hindi ko alam kung ilan siya sa inches, but one forty-eight millimeters by one hundred five millimeters. Hindi ko alam kung ilan siya sa inches. Siguro same lang to sila. Ito naman, ginawa ko kasi is six inches by four inches. Tapos guys, ang gagamitin yung card dito, kung gusto niyo siyang ilagay sa envelope, ang gagamitin nyo ay, yung size ng envelope is A six. Okay, so let's begin na mag-customize. Palitan natin yung color nito. Ano kayang magandang kulay? Yung medyo aesthetic na color. Color? Try natin ito. Mm. May ganyang effect pala siya. So, siguro ito na lang mga flower ang palitan natin. Search kayo ng gusto nyo, ng keyword na gusto ninyo sa elements. Then, as always, graphics tayo mamimili. Mas maganda kasi sa graphics compare sa photo. Let me try this one. Di ba nakaganyan siya? I-flip nyo siya horizontal. Pag na-flip niyo na siya ng kabila, vertical naman. Para hindi na tayo mag-ikot-ikot. Uy, cute. Liitan natin siya para hindi parang yung... Tapos ito, delete natin. Palitan din natin to. Ito naman. O, di ba? Para medyo pair, o ano sila, partner. Flip nyo siya horizontal. Tapos, liitan din natin siya.
Para hindi ma-exage yung pinaka-card. Eto, gusto ko itong palitan. Hmm, green. Brown, medyo brown. Pink. Ayan, okay yan sa akin. Tapos try natin to. What is this? Ah, yung dyaryo. Ito ay palitan din natin ng kulay. Gawin natin siyang brown. Bakit kaya siya ganun, no? Ah, yung pinaka-design na yung nagbabago. Parang pinakabatik-batik. So, dapat green din siya. Ayan, okay na yan sa akin. Palitan natin to ng brown. Ay, brown ng green. Change all. Ayan, na-see. Na-change all na natin yung kulay. O, na-change na din yung kulay ng mga sparkle-sparkle. Alisin natin to. Pwede kayo maglagay ng, ano nyo ha, brand logo. Para alam na kayo yung gumawa. Pero pwede din namang wala na. Yung thank you na font, pwede natin siyang palitan. Pero maganda na siya, no? Bet ko na siya. Ito na lang. Try nga natin gawin ding malibo. Ay, mahirap na siya basahin. Ano ba ang original niya? De La Respira. Fredoka. Favorite na favorite ko talaga yung Fredoka. Pero okay, hindi siya ma-bold. So, try natin itong lakihan pa. Ayan. Tapos ito, lakihan pa natin ng konti. Pero, ang ilalagay natin dyan is, nagtanong na ako kay ChatGPT. Thank you, your, your support means the world to us. We're truly grateful for your trust and kindness. So, ilalagay natin to. Control C, then edit. Paste. Okay, there you go. So, ganyan lang siya kadali, guys. Ganyan lang kadali mag-customize ng template for thank you card. So, you can you can sell this uh, printable na physical product at pwede nyo rin siyang ibenta as a digital product. So, ganun lang guys gumawa ng thank you card using Canva. Lalo kung uh, magka-customize lang tayo ng template. May mga pagkakataon talaga na kapag magagawa tayo from scratch, parang walang idea na pumapasok sa isip natin. So, malaking tulong yung mga templates na mga suggestion from Canva kasi mamimili na lang kayo doon and then i-customize nyo na lang. So, malayo naman siya sa original, diba? Medyo lang pala. Kasi madami na tayong binago. Yung design, yung border dito na flowers, yung color, yung font neto, at saka yung kulay neto. Pati yung kulay neto binago na natin. So, hindi kasi tayo pwedeng uh, mag-print o magbenta ng as is lang kung ano yung nakita mong template dun sa Canva. Parang isa lang yung babaguhin mo. Hindi, hindi okay yun. Kaya, sinasuggest namin na hanggat may kaya kayong palitan, o mas marami kayong pwedeng palitan, mas okay. More than, siguro more than five, ganun. Mas okay. Para hindi tayo makopyright ng owner. Kahit na sabihin mo free lang siya, tapos naka-pro ka naman, makaka-copyright. Malaki pa rin yung possibility na makopyright, lalo kung ibebenta nyo siya as a digital product. Hindi kayo pwede magbenta ng as is lang. So, ganun din kapag ka ano, pagka printable yung gagawin nyo. Mas maganda kasi kapag magko-customize talaga tayo, para kasi lalabas na original product mo yung ginawa mo. Inspiri-, inspira-, inspiration mo lang yung template na nakita mo kay Canva. So, yun lang guys. And this is for our video tutorial, ang thank you card, no? So, once again, ang size nito by inches is six by four inches. Then, ang card na gagamitin nyo or ang envelope na gagamitin nyo para sa size na ito ay A six envelope. So, thank you again guys for watching. Stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.